Dumulog sa National Bureau of Investigation o N B I ang isang bata na umano'y ginahasa ng isang opisyal sa bayan ng San Francisco, lalawigan ng Quezon. Ayon sa bata sa, at uh, sa kanyang pamilya, questionable raw ang pagkakabasura ng kaso sa Quezon. Nakatutok si Cesar Apolinario.
Kasama ang magulang at kanyang abogado, bumiyahe pa Maynila mula Quezon si Gloria, hindi niya tunay na pangalan. Kwento ng labindalawang taong gulang na bata, sapilitan umano siyang ginahasa ni Floro Flores, Municipal Treasurer ng San Francisco, Quezon, noong June ten at June seventeen.
Nangyari yan sa loob ng sasakyan sa F X sa Mulanay, Quezon, habang nakaparada at malakas ang ulan.
Itinanggi ni Flores ang akusasyon. Tumanggi itong magpa-interview pero sinabi niyang imposible raw ang mga akusasyon dahil bago isampa ang kaso, ni di pa niya nakikita ang bata. Na-dismiss ang reklamong isinampa ng pamilya ni Gloria sa Office of the Provincial Prosecutor ng Quezon. Pumirma raw kasi ang biktima ng affidavit of desistance na walang panggagahasang nangyari. Pero ayon sa abogado ni Gloria, sapilitan ang pagpapapirma sa kanyang kliyente. Wala rin daw siyang kasamang nakatatanda nang i-execute ang affidavit. Dinala na ng pamilya ni Gloria sa N B I ang kaso. Idinagdag na rin ang reklamong kidnapping kay San Francisco Quezon Mayor Hernani Tan at asawa nito. Kwento ng abogado, noong mga panahong naghahain sila ng reklamo, dinukot daw si Gloria sa mismong provincial office at isang buwan umanong itinago ng kampo ng alkalde.
Gusto ko pa mabigyan katarungan ang ginawa sa akin at makulong po silang lahat.
Ang gusto ko pong mangyari, mabigyan talaga ng katarungan ang ginawa nila sa aking anak.
Sagot ni Mayor Tan, paninira lang ang mga aligasyon, politika raw ang ugat ng pag-iingay ng bata.
Matagal pang eleksyon. Pupunta kami doon. At sasamahan ko sila. two thousand ten.
Pinainhibit ng abogado ng biktima ang provincial prosecutor ng Quezon sa kasong rape, kaya dinala nila ang kaso sa regional state prosecutor sa San Pablo, Laguna. Ang reklamong kidnapping inihain na sa N B I. Anumang araw, dadalhin ito sa D O J para sa preliminary investigation. Cesar Apolinario, nakatutok, twenty-four oras.